Nakatanggap ng mushroom fruit bags itong Hulyo ang person with disability na si Amalia Domingo mula sa bayan ng Laur, matapos siyang mapabilang sa mga benepisyaryo ng programa ng Kapitolyo na Kabutihan Mushroom Fruit Bags para sa Novo Ecijano. Ayon kay Mrs. Domingo, dati siyang treasurer ng isang kooperatiba at nagtitinda ng kakanin at cosmetics. Ngunit siya'y nakaranas sa malaking pagbabago sa kanyang buhay nang siya ay ma-diagnose na mayroong stage 2 breast cancer noong 2022. Simula noon, nanatili na lamang umano siya sa kanilang tahanan upang pagtuunan ng pansin ang kanyang kalusugan. Samantala, sa kabila ng kanyang karamdaman, sinabi ng kanyang doktor na malakas ang kanyang pangangatawan, kaya ngayon ay nasa maayos na siyang kalagayan. Malaking tulong umano para kay Amalia ang pagtanggap ng mushroom fruit bags dahil sa kanyang pag-aalaga nito ay nalilibang siya at nagkakaroon ng bagong pinagkakakitaan.
Yan po yung aking parang baby. Pagkagising ko, bibisitahin ko na po siya, kukunin ko na yung pandilig. Talaga pong, ang sabi po kasi sa amin doon sa training, kainitan po nun. Umaga, tanghali, hapon, pero kung mainit, may merienda pa siya, basta 6 times na ano, pero pag hindi raw, 3 times a day lang. Di yan, lagi po ako, nalilibang po talaga ako, hindi ako <laughs> lumalabas ng bahay.
Dagdag pa niya, araw-araw ay nakakaani siya ng halos kalahating kilo ng kabote na kadalasan nauubos dahil sa mga order mula sa kanyang mga suki. Bukod pa rito, nagbebenta rin siya ng lutong mushroom tulad ng sisig na patok sa kanyang mga customer. Labis naman ang naging pasasalamat niya sa Kapitolyo dahil sa kabila ng kanyang pinagdaanan ay nabigyan pa rin siya ng pagkakataon upang kumita at masuportahan ang kanyang pamilya.
Ma'am Cherry, maraming salamat po sa pangkabuhayan na yung mushroom na talaga pong nakatulong ng malaking malaki sa akin, lalo na po sa akin na may sakit. Naging libangan ko po yun. Ako po tuwang-tuwa pag nakikita ko nagbo-bloom siya, nag-harvest ako, may nabebenta ako. Maraming maraming salamat po. Sana po maulit-uli. <laughs>
Para sa Balitang Unang Sigaw, Amber Salazar.